Sino mag-hosa oh, sa sumayaw? Bibigyan ko ng 50 pesos. Ay, ay, sumalis si ate. O, no oh, skaloy, oh. lupit ni no kaloy, oh. Ayun, ano sayaw yan? Oh, oh, si ate Ina din, oh. Wow. <laughs> wow, wow na wow. Ay, natumba pa. May tumba pa, natumba <laughs> pa. Pwede ba na matumba sayaw? Hindi nga, lulay Ano saya yon, Roy? Giling-giling? <laughs> <laughs> sayo dan. May sayaw ba nakaiga? Oh, tabi motor, oh. May Oo nga, oh. ati oh. Ano ba yan? <laughs> ah, yan, tabi, may motor. Tak motor Tak main motor